Kung hindi mo kaya ang trabaho mo, umalis ka na lang sa iyong pwesto. Binoto ka ng sambayanang Pilipino para sila ay umasenso, hindi para pagserbisyuhan mo ang mga likong politiko. Ito ang naging solusyon ng marami sa ating mga kachika. Matapos ngang pumutok ang balitang, hanggang ngayon ay wala pa rin nangyayari sa ginagawang investigasyon patungkol sa malawakang korupsyon na nangyayari ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas.
Subscribe
Subscribe na! At yun na nga mga kachika, labanan na ito sa pagitan ng dalawang ombudsman, ang dating ombudsman na si Samuel Martires versus ang bagong upong ombudsman na si Boying Remulla. Walang pagdadalawang isip at harapang nagbigay ng kanyang komento ang dating ombudsman na si Samuel Martires sa naging pahayag ng bagong ombudsman na si Boying Remulla na anya ay prioridad niya sa kanyang panunungkulan ay ang busisiin ang naging paggamit ni VP Sara Duterte sa kanyang confidential funds at ang naging irregularidad di umano noong VP Sara Duterte pa ang kalihim ng Department of Education.
na si si
Ayon pa kay dating ombudsman Samuel Martires, and I quote, hindi siya pwedeng kasuhan dahil siya pa rin ay impeachable officer. Hintayin nyo na lang na hindi na siya Vice President. End quote. Tila malinaw naman kasi sa dating ombudsman Samuel Martires ang pakay, kaya itinalaga bilang bagong ombudsman si Boying Remulla. Ito ay kasuhan si VP Sara Duterte at hindi na makatakbo sa darating na 2028 national election at hindi na pwede pang makahawak ng posisyon sa gobyerno kailan pa man.
kay ngunit
Ang atakdog ng Malacanang na walang iba kundi si Claire Castro agad namang dinepensahan ng bagong ombudsman. Nilinaw ng Malacanang, saklaw daw ng trabaho ng bagong upong ombudsman na si Boying Remulla ang pag-iimbestiga sa Statement of Asset Liabilities and Net Worth of SALN ni VP Sara Duterte kung kinakailangan.
Duterte
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, mandato ng ombudsman na siyasatin ng sinumang opisyal na pamahalaan kung may nakikitang posibleng irregularidad sa yaman sa paggamit ng pondo.
na
Ayon pa sa official statement ni Ate Claire Castro, and I quote, ito ay para sa buong bansa. Kung ano ang dapat na iimbestigahan ay iimbestigahan. Hindi po dapat may talikuran o kaya ay tulugan. End quote. Kasabay nito ay nananawagan ng sambayanang Pilipino na dapat ay tiyakin ni Boying Remulla ang patas pinapanigang investigasyon.
at wala giit
Giit nila ay kung tunay na independent ang nasabing tanggapan, dapat din suriin ang ibang opisyal, ipamalas ang pagiging tapat sa mandato at ilabas na rin sa investigasyon ang SALN ni Pangulong Bongbong Marcos. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media.
to
At ayon pa sa kanila, maraming crocodile na alaga si BBM sa Congress. Ang iba bata pa at yung iba ay makunat na. Pero sila ang matakaw Kumain ng pera. God bless the Philippines. Dapat ngayon na mag-resign si Bongbong Marcos, sawa ng mga tao sa kanyang administrasyon. Dapat ibalik lahat ng ninakaw sa kaban ng bayan at parusahan ng mga magnanakaw sa gobyerno. Dapat bitay ang parusa para maramdaman nila kung paano maghirap ang mga taong naapektuhan sa pagnanakaw nila at matakot na magnakaw uli. Bakit tahimik ang investigasyon ngayon sa flood control? Ano na ang nangyayari sa pera ng taong bayan? Bakit tahimik ang Blue Ribbon Committee? Ano, wala nang investigasyon tungkol sa pera ng flood control? Tahimik na lahat. Para sa akin, isa lang susi para mawala ang batikos sa mga politiko. Lalo na sa isyu ngayon, korupsyon, awayan sa kapangyarihan, tila walang katapusan at walang solusyon. Isa lang ang susi para matigil. Pati galit na ang kalikasan, binababoy halos ang pagdating ng The Big One dyan, masusukat kung patuloy pa rin magkagulo ang politiko. Diyan magkaalaman kung saan sila papabor, sa presensya sa Panginoon o sa makabundong interes. Amen. Napapanahon na lahat ng buwang kurakot i-firing squad. Lahat sila agad kung gusto nating matigil ang korupsyon. Hindi magre-resign yan. Nasa kanya ang tiwala ni BBM para hindi siya madawit sa malawakang anomalya sa flood control project. Kapag nag-resign si S0tt0, tiyak na mapapadali ang tuwirang pagtuturo sa punot dulo ng korupsyong nagaganap sa kasalukuyang gobyerno. End quote.
Lumutang si Torre. At alam natin, pag lumutang ito, ang isusunod nito si Pastor Quiboloy at ang Duterte. Alam na natin yung kidnapper yan eh. Sabi ni Baste, ay ni Pulong. Oh, di ba? Eh, ang tagal nitong nakapahinga. Ito ata yung multong kausap ni BBM. Nawala ito. Ngayong kalagitnaan ng baho, lumulutang sa ghost projects, kailangan na naman nila ng diversion. Labas Torre. Another diversion. Sino kikidnapin natin sa kasunod? <laughs> Ang bira. Oh. Ay, di ako nagsabi nun, si Pulong ha. Ah.
Yung Pangulong Rodrigo Duterte. At dalawa yung nagsalita recently, yung anak po niya na ang tawag niya pa rin doon ay kidnapping. Tapos ang dating kalihim ng panahon niya na si Teddy Boy Locsin, sinasabi na kidnapping din yung ginamit na word.
Kidnapping.
Ano. Pero alam natin, na-cover naman namin kung paano nangyari lahat
Eh talaga naman kidnapping. Ikaw naman, huwag ka nang sumipsip. Eh.
yung events leading up to yung papunta sa Hague ng dating Pangulo. Ano reaksyon niyo na kidnapping pa din ang sinasabi nilang term doon sa nangyari?
Well, for one, mga kuwan nila yan eh. Mga
Ano? Ano?
Mga opinion nila yan. So, okay lang. They can say what they want. We respect them.
So, sino susunod na makikidnap? Wala natin, wala natin. Sino ang susunod na kikidnapin?
Their opinions. Pero nasa
Nagtatanong lang, Brad, ha? Ha? Oh, baka ano ka rin eh. Baka pikon ka. Ha?
korte na yan at dapat nang pabayaan ng korte na mag-decide at talagang mag-pronounce kung ano ba talaga ang nangyari na yan.
Kita nyo mga double standard kayo. Pag laban sa inyo, korte. Babanggit kayo ng korte. Nung sinasabi namin padaanin muna sa korte si PRRD, ayaw nyo paharapin. Ganito mga ito. Kaya nga sabi ko, eh, itong mga maiitim na to, itong mga maiitim ang budhi, iniiba-iba lang nila yung salita. Freedom of expression, ginagawa nilang sedition. Yung insertion, ginagawa nila amendments.
And about Teddy Boy Locsin, I think he was a member Of the House when RA 9851 was enacted.
Yan. Research ka ng research kaya hindi ka makasagot ng ano. Dapat nililista mo na yan bago ka in-interview. Ikaw talaga. Oh. O ano yon? Nag-research ka. Nag-google ka, RA che. O ano sinabi ni Teddy Locsin? Kasi sabi niya yung ginawa kay PRRD pangingidnap.
And no member of the House, no member of the House voted against RA 9851 or abstained from voting on that. So RA 9851 authorized the government to surrender to appropriate international tribunal any Filipino charged with crimes against humanity.
Ayun. So, para sa kanya, yung RA something na yan ay pinapayagan na i-endorse sa international community ang na-charge. Di ba? Okay? Kasi may counter argument pa dyan. Hindi lang yan. No? Pero let's assume tama yung argumento mong yan. Ito sasabihin ko sa'yo. Kahit po kailangan isubmit ang ating citizen sa ibang bansa, kailangan dumaan sa korte. Brad, lahat dadaan sa korte. Hindi ka pwedeng basta ka magdi-decide, mangingidnap ka, dadalhin mo ron. Yan ang hinihingi eh. Dapat, pinapunta muna sa korte si PRRD at hayaan ng korte mag-decide kung pwede siyang dalhin doon o hindi. Ang problema sa'yo, minadali mo. Kasi ayaw niyong sumunod sa batas. Ang pinapaniwala niyo, bend the law. Kung tama yung batas na yan sa interpretasyon mo, may kulang pa rin. Bigyan kita ng halimbawa. May nakita kang pinapatay. Nakita mo na. Nakita ng taong bayan. Alam mo, siya pumatay. Kitang-kita mo na. Kailangan pa rin dumaan sa korte. Hindi pwedeng ikaw magbibigay ng sentensya. Ano, ikaw na pulis? Ikaw pa korte? Aba, abusado kang animal ka. Pagka ganun ang gawain ng isang tao, abusado yan. Kaya nga may check and balance tayo eh. Di ba? Meron tayong legislative, executive, tsaka judicial. So lahat po yan dadaan sa korte. Kaya nga may an accused is considered innocent until proven guilty. Why? It is very important sa isang demokrasya ang due process, Torre. Yung ginagawa mo na style, yung ginawa mo kay Pastor Quiboloy, pinasok mo yung nang wala kang tamang search warrant at saka warrant of arrest, pinasok mo yung KOJC. Anong sinabi mo? Nandoon ako, narinig ko yun. Sa harap ko sinabi mo yun. Papasok kami sa ayaw o sa gusto nyo. Doon na lang kayo magreklamo. Saka na lang kayo magreklamo sa korte. Hindi pwedeng ganun. Parang yan yung unong, yan yung mga sinaunang pulis na ugali. Gagawin namin ang gusto namin. Sa presinto ka na magpaliwanag. Hindi po pwede. 2025 na tayo. Dapat nirespeto due process. Kasi alam mo problema dito. Pwede kang gawan ng kwento eh. Tapos pag ginawan ka ng kwento, even now, magkapatid ang SILG tsaka ombudsman. Ang senador, kakuntsaba rin ng presidente, yung Senate President. Pinsan niya ang House Speaker. Hawak na nila. Pag ginawan ka ng kwento at pina-issue mo sa ICC na padala doon, basta mo na lang papadala, di tapos ka na. Nagamit mo para sa kalaban mo sa politika. Hindi ganoon. Bago mo dalhin sa ICC, padaanin mo sa korte. Huwag niyong kaming niloloko. Hindi kami loko-loko katulad nyo.
So I don't think that Teddy Boy
Kasi pag hindi to sinagot ng korte, maraming makikidnap sa ating mga Pilipino. May kasunod pa to. Kaya dapat gawan ng paraan to ng korte. Lahat ng bagay dapat dumaan sa due process, dumaan sa korte.
Locsin can now complain if RA 9851 was used by the government to surrender Duterte to the ICC. So I think he has the chance to make his protestations against the law, but he did not. He is a member of the House of Representatives during the time, and I believe sa ngayon, eh, in-implement lang natin ang batas na ginawa niya mismo.
Tuloy po ba na magte-testify kayo next week? Alam na po ba natin kung kailan exactly next week? Kasi alam ko meron parang may conflict of schedule po kayo, no?
Quiboloy.
Yung testify against sa kaso po ni Quiboloy. Or against Quiboloy.
Yes, on October 23, I'm set to testify sa Pasig Regional
Si Pastor Quiboloy naman ngayon, di ba? Nakikita nyo na. Yan ang taktika nila. Yun ituro. Ida-divert nila na ida-divert. Lumayo lang tayo sa issue ng ghost projects. Yan po yun. Kaya kaduda-duda, biglang lumutang to. Oo. Papasok ang Monday. Yan ang magiging issue nila. Yan ang magiging topic. Balik na naman kay Pastor Quiboloy.
Trial Court regarding dun sa pagka-aresto sa kanya dun sa
Hindi nyo inaresto si Pastor Quiboloy. Huwag mong ibahin. Sumuko si Pastor Quiboloy sa ISAF. Hello, naalala mo yun? Huwag mo kaming lolokohin kasi nandoon ako eh. At alam ko yung unang interview mo. Hindi ko lang alam kung nasave to pero hihingin ko to doon sa ating mga kapatiran na nasa media. Tulala ka. That night, nang sumuko si Pastor Quiboloy, hindi mo alam ang nangyari. Hindi mo alam kung nasan. Basta nabalita mong sumuko. Nasa interview mo yon. Nalaman mo na lang noong may lumabas ng pictures kasama si Abalos. Tapos kinabukasan may statement ka na na naaresto. Hindi mo naaresto si Pastor Quiboloy. You are a failure considering you have 5,000 policemen inside KOJC for 16 days, you still failed. Ang masakit noon, sa ISAF sumuko, hindi sa'yo. Masakit, no? Masakit pag failure, di ba?
Davao. I'm going. Pupunta po ako at magtetestimonya laban sa kanya.
Meron na pong initial talks. Alam po ba natin kung ano i-expect po natin dun sa mga sasabihin nyo or tatanungin po sa inyo?
Well, I think ako naman ay arresting officer lamang. Hindi naman ako ang complainant dyan sa case na yan. So I expect that the prosecution will present me in the matters regarding dun sa pagka-arrest sa kanya.
Sir, hirit na lang ako ng isa ha. Balikan ko lang yung usapin tungkol kay former President Duterte. I understand, sabi niyo nga po, opinion nila yan kung sinasabi man nila na kidnapping. Pero recently, naglabas po ng statement si Congressman Pulong Duterte na parang ang sinasabi niya, hindi niya, something like hindi niya palalagpasin yung mga kidnappers ng kanyang tatay. What do you want to tell the congressman, sir?
Well, naintindihan natin ang saloobin ni Congressman Pulong Duterte kasi syempre tatay niya yung apektado regarding this matter. Pero sa akin naman bilang isang pulis na nagpatupad at nanguna doon sa pag-implement ng ICC arrest warrant na yon based on the request of the Interpol, eh, I believe na yan ay part lamang ng trabaho at ginawa naman natin ng tama ang ating tungkulin.
Yan, sa akin lang, Torre, sana huwag kang aalis ng bansa sa 2028. At sana, yung mga sinasabi mo, panindigan mo, sabihin mo pa rin sa 2028. Pag presidente na si VP Sara. Huwag kang tatakas, huwag kang babalimbing, huwag kang magkakasakit. Ha? Kasi si Tambi may sakit na rin. <laughs> Mamaya pag-uusapan natin yan. Oh, eto pa next.
Tinutukso kayo, General Torre, ni ano eh,
Oh, eto. Ito pa, ito, maganda to, maganda tong ano, ha? Na ano, nabudol siya ni Bongbong Marcos.
ni former Senator Trillanes na pwede daw kayo mag-VP. Ano reaction niyo sa kanyang pronouncement na kayo nasa listahan na pinagpipilian?
<laughs> Si Trillanes.
Gusto talaga maging relevant, no? I mean, nakita nyo na kung anong klaseng utak meron si Trillanes. Siya daw magiging VP. Sige, good luck. Pustahan tayo kung sinong makakalaban nitong Vice President na katandem ni VP Sara. Kung ito lang, baka hindi umabot sa 5% ang boto nitong animal.
It's an honor. Thank you very much for considering me. Pero parang hindi ko kakayanin dahil pag PNP nga lang, 85 days nga lang ako, tanggal agad eh. <laughs> So baka naman pag nag-VP ako, di na-impeach ka agad ako, baka 84 days lang o 83 days lang. <laughs> So I'm not very sure if I'm really ready to again hold a sensitive position.
Oo.
Alam nyo, well, ang totoo, hindi ako sanay sa walang ginagawa. Pero it's really a big relief. It's really, nang ma-relieve ay na-relief, may relief na dumating
Ayun, may relief, no? May natanggap si Torre, kaya ka lumabas. So para si makisali ka sa mga unituro. Sino ituturo mo? Si Pastor Quiboloy. Sinong kikidnapin? Nagtatanong lang naman, di kita pinagbibintangan, si Bato. Oh, makikisali to. Ay, sali sa diversion to.
din. <laughs>
Pero ayun na nga, parang marami ng time, ano?
Ano?
Maraming oras para sa mga ibang gagawin.
Yeah.
Anong mga ginagawa niyo, sir?
Yes.
Yeah.
So, since August 26.
Naka-leave pa lang naman si sir.
Oo, August 26 to October 31 atang leave ni sir eh.
Naka-leave, naka-leave.
Yeah. For one, may mga family business na inaasikaso.
Nax.
So
Ano, contractor ka na rin. Anong proyekto binigay sa'yo? Ghost Projects? Hindi, tatanong lang ha. Oo, may business. Ay, Team Payaman.
where I'm trying to immerse again myself sa mga ginagawa ng pamilya.
Pero sir, syempre nandyan pa rin yung question na offer about dun sa position sa government. So I wonder, may update na po ba kung ano yung tinutukoy ng Malacanang na posisyon na gusto nilang i-offer sa inyo?
O, di ba tinanggal to? Sinibak to eh, na PNP chief. Pero sabi, meron kasing papatrabaho sa kanya. May magandang offer. Ililipat siya sa magandang posisyon. Oh. Meron na ba? Yan ang tinatanong ng reporter. Tingnan nyo ano sagot nito.
Naku, wala po po.
Nako.
Wala po
Nabudol ka rin. Welcome. <laughs> Welcome sa mga loyalistang tanga. <laughs> Budol ang animal.
po talaga. Kasi, well, una-una, naka-leave ako. Kaya most probably, we'll wait until matapos ang leave ko at kung ano man ang mga bagong trabaho na ibibigay.
Wala.
O kasi syempre, ang curious kami.
Wala ka. Baka meron bigay sa'yo, ano, kung sino ulit papadukot.
General Torre, mainit kasi ngayon yung usapin tungkol dun sa anomalies ng flood control at nariyan po ang Independent Commission for
Ano? Yan ang maganda. Lumutang siya at malaki ang problema sa ghost projects, di ba? Ang tanong, ano ang magiging papel nito sa diversion? Sigurado yan. Hindi ito bibigyan ng trabaho para talaga mag-imbestiga. Ang gagawin nito, diversion. Yan ang gobyerno ngayon. Diversion, diversion, diversion. Basta hindi makarating sa mastermind. Tanong ko sa inyo, ano sa tingin ninyo ang ipapatrabaho ditong diversion?
Infrastructure. So I wonder, hindi po ba inalok sa inyo yung pagiging special advisor, investigator?
Uy, teka muna.
<laughs>
Filled up naman ang ICI na and
Yeah.
ICI.
they're going full steam.
Sir, ano po ang aasahan namin sa inyo sa pagbabalik po ninyo after ng leave?
Well, maybe I'm not very sure kung ano ang ibibigay sa akin na assignment. Ang una-una siguro harapin ko ay napakarami ng kaso na nagpa-pile up sa akin regarding sa KOJC case kasi meron namang dumating last week na kaso laban sa akin ng isang member ng KOJC kasi ang pagkarinig ko, ang strategy ng KOJC is that the same case shall be refiled again and again by each of their members individually. Pag ma-dismiss yun,
Hindi, hindi ganon. Sinisisi na naman, kay kasalanan naman ng KOJC. Madumi sila, malinis ka. Maitim sila, maputi ka. Wow, may ganon. Brad, maraming nasaktan sa loob, sir. Nakita namin yun. Na-video ko yun. Nasa live namin yun. Huwag nyo kami lokohin. Maraming nasaktan doon. Pambihira. Armado yung mga pulis mo, sinasaktan yung, ano, ba? Huwag mo ibaling na naman na didemand. Natural. Eh, pag may sinaktan ka ba ron? Wala namang ginagawa. Naglalabas lang ng saloobin. Hindi naman nananakit. Di ba? Masama ba yun? Wala na ba tayong freedom of speech? Ano ba tayo, komunista na? Kita na. Ang dami naming naka-live doon. Nakita ng buong Pilipinas yun, daming nasaktan. Nakatumba na nga, sinisipa pa eh. Gusto mo hanapin ko yung video? Sabihin mo lang. Lalabas namin yun para madali naman kaming kausap. Natumba na. Tinatadyakan pa.
Kahit na ito ay harassment cases lamang, eh, kailangan ko pa rin sumagot. At pag iba na ang complainant, sasagutin ko uli. At ina-expect ko that they will be filing this case again and again. At ito nga, ay nakita ko na may pangatlong case na, na pangatlong private individual na ang nag-file sa akin ng kaso dahil ang mga naunang kaso na i-final nung
Tingnan mo yung file, yung kasong final mo. Ha? Kila Banat By? Kila, ano? Dismiss. Di ba? Kila Ka Eric? O, dismiss. Di ba? O, banggitin mo dyan. Banggitin mo. Sige. O, ikaw ngayon ang makakasuhan. Dismiss na yun eh. <laughs>
dalawang ibang individual ay na-dismiss na rin.
So pare-parehong cases.
Oo.
Okay, si again, sinabi na ni General Torre kanina na siya ay hindi muna interesado sa mga usapin ng pagtakbo dahil tatakbo siya para sa fun run niya, no?
Oo.
Literal na ano, takbo.
Pinapaalala namin sa Laguna to. Pero tinutukso kayo, General Torre, ni former Senator Trillanes na pwede daw kayo mag-VP. Ano reaction niya sa kanyang pronouncement na kayo nasa listahan na pinagpipilian?
Nasagot na yan.
So, <laughs> baka naman pag nag-VP ako, di na-impeach ka agad ako. Baka 84 days lang o 83 days lang agad eh. <laughs> So,
Oh, di ba? Saglit lang siya naging PNP chief na si Bak. Oh, may impeach ka talaga.
<laughs> baka naman pag nag-VP ako, di na-impeach ka agad ako. Baka 84 days lang o 83 days lang. <laughs> So, I'm not very sure if I'm really ready to again hold sensitive position.
Oo.
Maybe I'll just relax lang muna at
Fun run muna, no?
Oo.
Sige.
fun run na lang muna para makapag
Fun run.
Isipin mo magsasama sila ni Risa. Bagay kayo. Oo, marami kayong ano, common denominator ni Risa. Marami. Bagay. Kakatakot kalaban kayo sa eleksyon. Imagine niyo Risa tandem and Torre. <laughs> Desperado mga animal. Alam nila talaga wala silang patutunguhan. I mean, sino? Dati ang pambato ni Bongbong, si Tambi. Wala na. Sino pa? <laughs> Sino kakalaban kay Sara? Wala. Wala na silang pag-asa na hindi manalo si VP Sara sa 2028. Kaya ang talagang pwede na lang nilang gawin kay Sara ay patayin, na wag naman sana nilang gawin, or kasuhan, pa-impeach. Pero kung legal na eleksyon, yung walang Garcia-Garcia effect, <laughs> malabo. Sino? Sige, si Torre. Risa. <laughs> Tambi. <laughs> Tulfo? Ay, ewan ko sa inyo. At next, kaya naman, sabi ko, talagang wala nang patutunguhan tong investigasyon. Di ba? Investigasyon, may ghost projects, tapos, ang kinakausap ni Bongbong Marcos, ghost din. Sabi niya, PBBM nakakausap ang ama. I might creep people out but I have long conversations with my father still. Okay, I mean, I think what did my dad do? It was a similar situation that I saw my father in and what did he do? Alam nyo, eto si <laughs> Bongbong Marcos. Ako sa tingin ko lang ha, malubha na ito. Malubha. Eh, baka ito eh malapit nang maganon, matigok. Ha? Kasi hindi po threat yan, ha? Hindi po threat. Yan po ang katangian. Eh, ako hindi ako naniniwala dito. Okay? Maliwanagin ko lang, hindi po ako naniniwala dito. Pero maraming nagsasabi na pag nakakausap mo na daw yung nang madalas, yung iyong yumaong ano, sinusundo ka na. <laughs> Yun ang sabi eh. Hindi ko, ako, I mean, hindi po yan pinapaniwalaan sa aming reliyon, no? Pero yan ang sabi ko, Soli, parang sinusundo na siya ng tatay niya. Kasi madalas na sila mag-usap. Eh, that is not normal. Na hindi ka makatulog dahil kausap mo parati yung tatay mo. Yung tatay mo matagal nang patay. Eh, pambihira. Oh, sundot yan. Ay, sundot. Sundo na yan. <laughs> Baka sinusundot ka na. Oy, tumigil ka na. Nakakanakaw. Dinaig mo ko animal. Baka ganon. O, sunduin na kita. <laughs> Eh, tatandaan natin, eh, kayo man ang hustisya dito sa mundo, may hustisya sa langit. Ha? Yung ginagawa nyo magpinsan ngayon, may problema tayo sa ghost projects, pinasa nyo pa sa iba. Yung mga tumulong sa inyo like Duterte, Pastor Quiboloy, VP Sara, at marami pang iba, Chavit Singson. Instead na hindi nyo trinaydor, trinaydor pa ninyo. Obviously, kitang-kita ng taong bayan, yung tatay mo hindi maililibing sa libingan ng bayani kung hindi kay PRRD. Yung tatay, ikaw hindi ka makakabalik. You will never become a president kung wala kay VP Sara. Alam mo yan, alam ng pamilya mo yan. Ang hindi lang nakakaalam niyan si Trillanes. Talaga may trililing na yun si Trillanes eh. No? Pero pag ganito na ang presidente natin, eh parang ano eh. Sabi nga ni Kiko Barzaga, pasahol pa sa adik. So, ewan ko, kayo mag-decide. Eh, pakilagay nyo dyan sa comment section. Yan ba ay, ano ba sinasabi nila doon? Pangitain na sinusundo na at may malubhang kalagayan si Bongbong Marcos at sinusundo na ng kanyang tatay. I don't know. Basta ako, sa aking paniwala, hindi po ako naniniwala sa mga sundo-sundo na gano'n. No? In-explain ko lang dahil narinig ko yan na pag grabe na kagahaman ang ginawa sa taong bayan, dumarating din sa point ng tao, kahit ikaw po ay hindi Kristiyano at ikaw hindi makajos, makokonsensya ka. And then you will talk to these entities. No? But kayo po mag-decide kung grabehan na ba. As for me, grabe ang ginawa nitong magpinsan sa Pilipinas.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!